Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ang pelikulang ito ay nagsasabi sa kwento ng isang street fighter na ipinadala sa bilangguan sa loob ng walong taon. Sa kanyang paglaya, nagtatrabaho siya upang makalimutan ang kanyang nakaraan. Ngunit ang kanyang madilim na nakaraan ay patuloy na bumabagabag sa kanya. Makakalabas ba siya sa anino ng nakaraan? Alamin natin sa The King of the Streets. Nagsisimula ang The King of the Streets nang ang isang labing-anim na taong gulang na batang lalaki na nagngangalang Fang ay bumisita sa isang grupo ng mga gangster. Si Fang ay isang batang matapang na mahilig makipag-away. Gayunpaman, kilala siya na may mahusay na kasanayan sa pakikipaglaban, salamat sa kanyang reputasyon bilang isang manlalaban sa kalye. Dahil sa kakayahan na iyon, lubos niyang nakayanin ang mga pag-atake ng gang na gustong maghihiganti kay Ahai, ang kanyang kaibigan. Ngunit dahil hindi alam ang kinaroroonan ni Ahai, pinupuntirya ng gang si Fang. Matapos masangkot sa isang matinding labanan na hindi magkapantay ang bilang, tuluyang na-corner si Fang at nabugbog ng grupo ng mga gangster, hanggang sa huli, dumating ang boss ng mga gangster at binugbog siya. Pagkatapos ay lumipat ang eksena sa pagpapakita kay Fang na nakalabas na sa bilangguan pagkatapos ng mahabang panahon na pagkakakulong. Pagkatapos ay binisita ni Fang ang isang kaibigan na nagngangalang Sopo. Mukhang natuwa ang lalaki na makita si Fang at hiniling na manatili muna sa kanyang bahay sandali. Ngunit hindi sumasang-ayon ang asawa ni Sopo na nasa bahay nila si Fang. Sa sama ng loob, tuluyang umalis si Fang sa bahay ni Sopo at naglakad sa kalye nang hindi alam kung saan pupunta. Pagsapit ng gabi, nagpasya si Fang na matulog sa isang abandonadong gusali. Kinabukasan, sinimulan niya ang kanyang araw sa pamamagitan ng pagsasanay ng martial arts. Pagkatapos noon, sinubukan niyang maghanap ng trabaho para mabuhay. Pero tinanggihan siya dahil kalalabas lang niya sa kulungan. Ang eksena ay lumipat sa pagpapakita ng isang batang babae na nagngangalang Liu na hinahabol ang mga mandurukot sakay ng bicycle, hanggang sa wakas ay nakarating sila sa isang tahimik na lugar. Dahil nag-iisa si Liu, sinubukan siyang akitin ng mga mandurukot. Pero medyo lumaban si Liu dahil medyo magaling pala siya sa martial arts. Ngunit sa huli ay natamaan siya mula sa likuran at nawalan ng malay. Sa paggising, labis na nagulat si Liu na nasa tabi niya si Fang. May oras si Liu na tanungin kung sino si Fang at kung ano ang ginagawa niya doon. Ngunit hindi sumagot si Fang at agad na umalis. Natalo na pala ni Fang ang lahat ng mandurukot at tinulungan si Liu. Isang beses, dalawang lalaking nagngangalang Bob at Bobo ang nakitang nagbubuhat ng mahabang sofa gamit ang isang lubid. Pareho silang mukhang nahihirapan dahil sa bigat ng sofa na kanilang hinihila. Hindi nagtagal, nakita ang isang batang lalaki na gustong kunin ang bola na nasa ilalim mismo ng upuan.
Kasabay nito, biglang naputol ang lubid na ginagamit sa pagbubuhat ng upuan, at nahulog ang malaking sofa at muntik nang mahulog sa bata. Sa kabutihang palad, nailigtas siya ni Feng sa oras. Ang mga kabayanihang ginawa ni Feng ay pinuri ng amo ni Bob at Bobo na nakakita ng pangyayari. Pagkatapos ay sinubukan niyang mag-apply ng trabaho. Nang makita ang liksi ni Feng, tinanggap siya ng boss at pinayagan siyang manatili sandali sa bodega. Matapos makakuha ng trabaho at matitirhan, patuloy na nagsasanay si Feng ng martial arts para pagbutihin ang kanyang kakayahan habang inaalala ang kanyang madilim na nakaraan. Kinabukasan, habang nasa trabaho, nagkwento sina Bob at Bobo tungkol sa isang maalamat na manlalaban sa kalye na hinuhulaan na may pambihirang kakayahan sa pakikipaglaban. Pagkatapos ay sinabi ni Bob kay Feng na si Bobo ay may kaugnayan kay Feng Yu, ang maalamat na manlalaban. Pinuri ni Bobo ang mga kakayahan ni Feng Yu na aniya ay lampas kay Bruce Lee at Mike Tyson dahil sa edad na labing-anim, nagawa niyang talunin ang dalawampung katao ng mag-isa at pumatay ng isang tao. Gayunpaman, hindi alam nina Bob at Bobo na ang Feng Yu na kanilang hinahangaan ay si Feng na nakatayo sa kanilang harapan. Nang marinig ang pangalan ni Bruce Lee, naalala ni Feng ang sinabi ni Ahai noong magkasama silang nagsasanay kung saan sinabi rin niya na ang kanyang mga kakayahan sa martial arts ay maaaring lumampas kay Bruce Lee kung siya ay masipag na magsanay. Sa ibang lugar, tumutugtog si Sopo ng harmonica habang inaalala ang kanyang pagkabata na nakikipaglaro kay Feng at Ahai. Isang araw, si Feng at ang iba ay nakakuha ng assignment mula sa boss na maghatid ng ilang gamit na mga computer sa isang orphanage na pag-aari ni Mister Joe. Habang inililipat ang computer sa silid, aksidenteng nalaglag ni Bob ang isa sa mga computer. Dahil sa ayaw nilang masisi, sa wakas ay ibinalik ito nina Bob at Bobo sa kahon at sinabihan si Feng na ilipat ang item. Pinagalitan nina Bob at Bobo si Feng at inakusahan siya nang mahulog muli ang computer. Pagkatapos ay nakita ni Feng si Liu na naging isang boluntaryo sa orphanage. Bilang pagpapahayag ng pasasalamat sa pagtulong sa kanya, iniimbita ni Liu si Feng para kumain sa isang restaurant. Habang nakikipag-usap kay Liu, si Feng ay nakatanggap ng tawag mula kay Bob na humihingi ng kanyang tulong upang makapunta sa isang lugar sa sandaling siya ay nagmamadali. Bago umalis, nagpalitan sina Feng at Liu ng mga numero ng telepono para makipag-ugnayan. Sa ibang lugar, si Bob at Bobo pala ay nagkaroon ng problema sa isang gangster dahil may utang sila sa gang. Sa wakas ay dumating si Feng sa lugar ng gang. Gayunpaman, dahil walang dalang pera si Feng, nagalit ang gangster at hinampad siya ng bote ng alak sa ulo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi nasaktan si Feng at sa halip ay binugbog ang gangster. Pagkatapos ay binasag ni Feng ang isang bote ng alak gamit ang kanyang mga kamay sa harap ng gangster, na naging dahilan upang walang magawa ang gangster dahil sa kanyang nakitang kapangyarihan.
Habang siya ay matutulog na, naalala ni Feng ang insidente na ginawa ng isang gang ng mga gangster ilang taon na ang nakakaraan. Sa oras na iyon, si Feng na na-corner, ay nagawang bumangon at labanan silang lahat. Gayunpaman, nabaliw si Feng at hindi sinasadyang napatay ang boss ng mga gangster, na naging dahilan upang siya ay makulong. Sa panahon ng kanyang sentensya, pinag-isipan niya ang kanyang maling gawain at lahat ng masasamang aksyon, kasama na ang karahasang ginawa niya. Desidido siyang baguhin ang takbo ng kanyang buhay upang maging mas mabuting tao matapos makalaya sa bilangguan. Pagkalipas ng ilang araw, nakita si Feng na tumutulong kay Liu na magboluntaryo sa orphanage ni Mister Joe. Isang batang lalaki ang lumapit kay Feng at binigyan siya ng isang larawan. Naalala ni Feng ang kanyang mga alaala noong bata pa siya kasama ang kanyang ama sa pamamagitan ng larawan. Miss na miss na niya ang kanyang ama, ngunit matagal na silang magkaaway dahil mas gusto niyang gugulin ang kanyang oras sa pakikipaglaban sa mga lansangan, na mahigpit na tinututulan ng kanyang ama. Hindi na muling binisita ni Feng ang kanyang ama dahil hindi niya sinunod ang kanyang ama. Hindi nagtagal, isang gang ng mga gangster, na pinamumunuan ng isang lalaking nagngangalang Elang, ang bumisita sa orphanage sa utos ng isang kumpanya. Pinilit nila si Mister Joe na ibenta ang kanyang lupa sa kumpanya. Ngunit agad na tumanggi si Mister Joe na ipagbili ito, dahil ito ay isang bahay ampunan, at ang kumpanya ay nag-alok ng napakaliit na presyo. Dahil tumanggi si Mister Joe, binalaan siya ng mga gang at umalis doon. Pagkatapos noon, sa wakas ay nakipagkita si Feng sa kanyang matandang kaibigan, si Ahai, na ngayon ay isang mahusay na manlalaban sa kalye. Inaanyayahan ni Ahai si Feng na magtrabaho kasama niya para maging fighter para sa mga gangster. Ngunit tumanggi si Feng dahil ngayon ay determinado siyang magbago para sa ikabubuti. Pagkatapos ay pinayuhan ni Feng si Ahai na umalis sa kanyang propesyon. Gayunpaman, kapwa itinuring ni Feng at Ahai ang isa't isa bilang magkapatid, at iginagalang ang mga desisyon ng isa't isa. Nang magtaksi na sana siya pauwi, nagulat si Feng na ang taxi driver ay ang kanyang ama. Ngunit nang makita si Feng, agad na pinatakbo ng kanyang ama ang taxi at iniwan siya. Kinabukasan, bumili si Feng ng street food na ibinebenta ng isang matandang babae. Hindi nagtagal, dalawang pulis ang lumapit sa matandang babae at itinaboy ito dahil bawal itong magtinda sa kalsada. Nang makita ito, sinubukan ni Feng na suhulan ang dalawang pulis na huwag siyang itaboy at kumpiskahin ang mga paninda ng babae. Ginawa ito ni Feng dahil nakonsensya siya dahil si Feng pala ang pumatay sa apo ng matanda. Long story short, nagulat si A Long sa kanyang amo, si Mister Lee, na ayaw ni Mister Joe na ibenta ang kanyang lupa. Pagkatapos ay nagbigay si Mister Lee ng isang linggong deadline para ayusin ang mga bagay-bagay, anuman ang mangyari. Si A Long at ang kanyang mga tauhan ay nagsimulang gumawa ng kaguluhan sa bahay ampunan.
Dahil hindi sila kayang labanan nina Mister Joe at Liu, sa wakas ay namagitan si Feng upang talunin si A-Long at ang kanyang mga tauhan at itinaboy sila. Pagkatapos noon, nang pauwi na sina Feng at Liu pagkatapos mamili ng mga pangangailangan ng mga bata sa orphanage, muli silang tinambangan ng grupo ng mga gangster na may dalang matatalim na armas. Pinatulog muna ni Feng si Liu at pinrotektahan siya bago binugbog ang grupo ng mga armadong gangster. Muli ay madali niyang natalo ang mga gang. Maging siya ay nagawa niyang pigilan ang pagkidnap sa isa sa mga bata sa orphanage. Kinabukasan, habang nagtuturo si Liu sa orphanage, si Mister Lee at ang kanyang mga tauhan ay bumisita sa orphanage para pilitin si Mister Joe na ibenta ang kanyang lupa. Ngunit nanindigan si Mister Joe na hindi niya ibebenta ang kanyang lupa, lalo na kay Mister Lee na sikat sa pagiging tuso at malupit. Nang ang isa sa mga tauhan ni Mister Lee ay malapit ng saktan si Mister Joe, dumating si Feng at agad siyang sinipa. Pagkatapos ay pinutol ni Mister Lee ang napipintong labanan at sinabihan si Feng na ayusin ang usapin sa pamamagitan ng pakikipaglaban. Kung mananalo si Feng, hindi na niya muling aabalahin si Mister Joe at ang lupain. Sumang-ayon si Feng. Pagkatapos umalis sa orphanage, sinabihan ni Mister Lee si A-Long na hanapin ang pinakadakilang street fighter na haharap kay Feng. Sa kabilang banda, pinayuhan ni Mister Joe si Feng na huwag palaging lutasin ang mga problema sa pamamagitan ng pakikipaglaban. Nang magkasama sina Liu at Feng, sinasabi nila sa isa't isa ang tungkol sa nakaraan ng isa't isa kung saan nakonsensya si Liu nang malaman niyang naulila ang isang bata sa ginawa ng kanilang ama. Pagkatapos ay nagpasya siyang magboluntaryo sa isang ampunan at tumulong sa mga batang ulila. Ikinwento rin ni Feng ang kanyang nakaraan kung saan siya nakapatay ng tao at nauwi sa kulungan. Ngunit ngayon ay determinado siyang maging mas mabuting tao. Sa wakas ay dumating si Feng sa itinakdang lugar para makipaglaban sa mga street fighters na pinili ni Mister Lee. Matapos pirmahan ang kasunduan, agad na hinarap ni Feng ang unang manlalaban kung saan madali niyang mapabagsak ang manlalaban sa pamamagitan ng ilang mga suntok at sipa. Ngunit lumalabas na si Mister Lee ay naghanda ng isa pang manlalaban upang labanan siya. Gayunpaman, ang mga manlalaban ay hindi katugma ni Feng dahil hindi siya nagtagal upang talunin silang lahat. Hanggang sa huli, dumating ang ikatlong manlalaban na walang iba kundi ang matalik niyang kaibigan, si Ahai. Sinubukan ni Feng na kumbinsihin si Ahai na huwag ituloy ang laban, ngunit wala silang ibang pagpipilian. Nang si Ahai ay nasa pag-atake, simpleng pinigilan ni Feng at iniwasan ito. Nakatayo lang si Feng habang sinuntok siya ni Ahai sa mukha. Naalala tuloy ng dalawa ang nakaraan nang magkasama silang nagsasanay. Sa wakas ay natauhan si Ahai at itinigil ang laban. Pinuntahan niya si Mister Lee at sinabing hindi niya itutuloy ang pakikipaglaban kay Feng. Ngunit si Mister Lee, na hindi nasisiyahan sa desisyon ni Ahai, ay binali ang kanyang kamay. Nang makita ito, handa si Feng na maghihiganti kay Mister Lee dahil sa ginawa niya sa kanyang matalik na kaibigan.
Ngunit pinigilan siya ni Ahai, at pareho silang umalis sa lugar. Pagkatapos ng laban, inisip ni Feng na magdudulot lamang siya ng kaguluhan sa mga nakapaligid sa kanya. Dahil dito, nagpasya siyang lumayo sa lahat, kasama na si Liu at ang mga bata sa orphanage. Sa kabilang banda, ang mga gangster na inutusan ni Mister Lee ay mas matapang na sinalakay ang mga pinakamalapit kay Feng tulad ng mag-ama at ang matandang babae na nagbebenta ng mga pritong pagkain. Sa kabutihang palad, pareho lamang silang nagtamo ng minor injuries. Pagkatapos ay nakatanggap si Feng ng tawag mula kay Liu na nagpapaalam sa kanya na si Mister Zhou ay dinukot ni Mister Lee. Dahil sawa na siya sa pang-aapi at kalupitan ni Mister Lee at ng kanyang mga tauhan, nagpasya si Feng na maghihiganti. Buong tapang, pinuntahan ni Feng si Mister Lee at hinarap ang kanyang mga tauhan mag-isa. Hindi nagtagal si Feng na durugan silang lahat. Hindi man lang siya nasaktan nang humarap siya kay Along na umatake sa kanya gamit ang isang matalas na sandata. Matapos matagumpay na talunin ang mga tauhan ni Mister Lee, sumugod si Feng upang iligtas si Mister Zhou. Sa hindi inaasahang pagkakataon, lumabas na naghihintay na si Mister Lee kay Feng at handang patayin siya gamit ang baril. Gayunpaman, nang binaril siya ni Mister Lee, nakatayo pa rin siya, na parang walang epekto sa kanya ang bala. Pagkatapos nito, pinatay niya si Mister Lee ng isang tama. Nang makita si Mister Lee na nakahiga na wala ng buhay, biglang nawala ng malay si Feng. Makalipas ang ilang araw, tuluyang nagising si Feng matapos sumailalim sa masinsinang paggamot sa ospital dahil sa tama ng baril na natamo niya. Pagkabalik mula sa ospital, si Feng, na ngayon ay nakipagkasundo sa kanyang ama, ay umuwi at nakatira kasama niya. Nagtatapos ang pelikula sa pamamagitan ng pagpapakita kay Feng na may dalang isang bungkos ng mga bulaklak at mga regalo at nakipagkita kay Liu dahil kaarawan niya iyon. Nagkaroon ng putok ng baril at biglang bumagsak si Feng. Pagkatapos noon, nagkaroon ng sandali ng pagsasama sa pagitan ni Feng at Liu. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.